Ako po si Maripi Borromeo, taga Buonot, Tabaco City. Ang tanim ko ngayon ay ito pong Morado F1. Ang masasabi ko sa Morado F1, malaki talaga ang bunga niya. Malambot at saka masarap talaga. Tingnan mo naman, ang laki talaga ng bunga dati. Hindi katulad ng mga ibang natanim ko ng mais na hindi siya masyadong maganda. Ito talagang Morado, sa laman, maganda talaga siya at saka punong-puno hanggang sa dulo. Malambot siya at saka masarap talaga. Tingnan niyo, maganda talaga ang ano niya, punong-puno siya. Hindi katulad ng ibang mais na minsan hindi puno ang mga butil niya dito. Pero itong Morado talaga, punong-puno at saka talagang masarap, malagkit, matamis. Ito, tinanim namin itong Morado na ito, mainit, tapos biglang nagtag-ulan, tapos dinaanan pa ng bagyong si Amang. Akala ko nga hindi na makaka-recover, pero naka-recover pa rin ang tanim namin na itong mais. Oh, tingnan nyo naman ang mais na itong tanim namin hanggang ngayon. Maganda talaga siya. Kung ibang mais to, baka hindi na kami nakasurvive, malulugi na. Pero dahil dito sa Moradong ito, talagang malaki ang kita. Kaya mga kaparmer, inaanyayahan ko kayong magtanim na rin kayo ng ganitong mais na Morado F1 para maranasan nyo rin kung ano ang naranasan ko sa pagtatanim ng ganitong mais. Para magkaroon na rin kayo ng maraming pera, hindi palaging nalulugi. Dito kasi sa Morado, talagang maganda ang ani. Tsaka mahal pa. Kaya magtanim na rin kayo, mga kaparmer.